Ang hirap talaga iasa ang buhay sa sugal. Alam natin lahat na easy money pag nanalo ka. Paano pag olats, kawawa talaga. Halos kahit di maganda maiisipan mo na. Kaya tama si Idol, stop na kasi wala ring magandang mangyayari. Kawawa lang ang pamilya natin, pati sila magsasuffer. Si Lord lang talaga ang magbe-bless sa atin diyang sugal na yan.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol, long time no see. Medyo matagal-tagal na naman na hindi tayo nagkita-kita dahil medyo tinamad tayo sa paggawa ng video. Umabot yata ng halos tatlong buwan mahigit na hindi tayo nakapag-upload ng video. Kumusta na kayo mga idol? Kumusta na mga buhay-buhay natin? Uh, may mga bahay pa ba tayo o sa lansangan na lang tayo natutulog ngayon? So bago ang lahat mga idol, gusto ko munang magpasalamat sa mga paisa-isang nag-subscribe sa atin kahit na hindi na tayo nag-upload ng video. Isang dahilan na kung bakit tinatamad na rin akong mag-upload ng video mga idol, dahil pakiramdam ko wala naman na akong dapat pang sabihin sa inyo. Lahat ng sinabi ko sa inyo, yung mga masasamang karanasan ko, mga experience ko, uh, dinagdagan na lang ng mga idol natin ng uh, masasamang karanasan din nila sa pagsusugal na mababasa naman natin sa comment section. Kung gusto nyong makita yung mga kwento nila sa comment section, isa-isahin nyo yun. Nandun lahat. So, uh, kahapon nga, nagkalkal ako ng naipon ng mga comments. Ang dami na naman. So, itry natin, isa-isahin natin basahin mga idol kasi wala, wala pa akong maisip na magandang topic na pag-uusapan natin. So, magbabasa na lang tayo sa comment section. Ito, sabi niya, "Kuya, gawa ka video, sintomas ng pagtigil sa sugal kasi nakakaranas ako ng pain brain, tapos ang lungkot ng pakiramdam ko, tapos tumatamlay yung katawan ko. Napasok sa akin yung sugal pero sinasabi ko sa sarili ko na wala panalo, nilalabanan ko mga buwan na na kuya, pero napasok pa rin sa utak ko sugal. Nagiging matamlay talaga. Tapos tinatamaan pala ng migraine gabi-gabi." Yan ang sinasabi ko mga idol, na kapag nasanay ka na sa pagsusugal, kasi nga yung tinatawag na dopamine, yung hype, habang nagsusugal ka, halo-halong emosyon ang uh, nararamdaman natin. Alam na alam naman natin yan, lahat naman tayo dumaan dyan. Yung tipong kinakabahan ka, excited ka, hype na hype yung utak mo, gising na gising. Kapag umiwas ka na, sobrang lungkot ng mundo, yung ganon. Gawa yan ng dopamine, yung excitement sa utak mo na kapag itinigil mo, biglang nawawala, pakiramdam mo, napakalungkot ng mundo. Kaya gusto mo bumalik na naman, subukan mo na naman ulit para uh, yung pakiramdam na yun bumalik na naman sa'yo. Ganon ang isang sintomas ng sugal. Ito yung sinabi niya, nagiging matamlay talaga. Tapos tinatamaan pa ako ng migraine. Kasama na rin yan mga idol, migraine, stress, hanggang sa Ma-depress ka na, tuloy-tuloy na yan. Kaya hanggat maaga, uh, subukan yung itigil na hanggat di pa kayo masyadong nalululong. Kasi habang lumala, lumalalim yan, mas mahirapan na kayong makawala. So ito pa yung isa. Yan mahirap. Yan mahirap sa sugal. Panalo ka na pero mahirap umayaw. Aayaw ka lang pag wala ng balance. Hahanapan ka ng mautangan, di mo naisip na panalo ka na sobra-sobra pero di mo, di mo pa sinip. Yun. Madalas mangyari sa atin yan. Kahit na nagload ka lang ng isang libo, dalawang libo, yung dalawang libong niload mo naging twenty thousand na. Sige pa rin kasi pakiramdam mo dadami pa yung twenty thousand mo, magdodoble pa, magtitriple pa, hanggang sa naubos, umutang ka pa, hanggang sa nagbenta ka pa ng gamit, wala na, nung walang wala na, saka ka lang tumigil. Pagkatapos isa pa. Babasahin ko lang itong mga comments mga idol, pero hindi ko nababanggitin yung mga pangalan ninyo ha, para sa privacy na rin. Self-healing lang ako pero kinakaya ko, nananalig ako sa Diyos, nagdadasal ako na mawala to. Months na din, nililibang ko lang sarili ko sa gawain bahay. Tama yan. Mag-isip kayo ng ibang bagay na mapagbabalingan ninyo ng utak ninyo. Halimbawa, maglinis kayo ng bahay tulad ng sinabi nitong idol natin. Uh, o di kaya lumabas kayo, maglaro kayo, ng, maglaro kayo ng basketball. Kung may pera naman kayo, lumabas kayo, magmall kayo. O di kaya mamalengke kayo, magluto kayo. Kahit ano na lang gawin nyo, huwag lang kayo magsugal. Kapag naumpisahan nyo na naman kasi yan, tuloy-tuloy na naman yan. Basta nga importante, pag nakaramdam kayo, i- mag-isip agad kayo ng ibang bagay na gagawin para mabaling yung atensyon ninyo at hindi mapunta sa sugal. Nanalo ako nine K ngayon, pero parang gusto pa ng utak ko maglaro. Kaya nanood na lang ako ng ganyong video, kaya stop na habang panalo pa. Ayun, tama. Buti napigilan mo. Malaking bagay na rin yung nine thousand. Kasi karamihan, kadalasan, kahit panalo ka na tulad ng sinabi ko kanina, hindi natin maisip na tumigil. Gusto natin padamihin pa ng padamihin kasi yun nga yung tumatatak sa utak natin. Hanggang sa bandang huli, naubos na yung puhunan mo, naubos na yung napanalunan mo, nagkautang ka pa. Ganon madalas ang nangyayari. Buti napigilan mo yung sarili mo. Ang hirap talaga iasa ang buhay sa sugal. Alam natin lahat na easy money pag nanalo ka. Paano pag olats, kawawa talaga. Halos kahit di maganda, maiisipan mo na. Kaya tama si Idol, stop na kasi wala ring magandang mangyayari. Lalo na sa buhay, kawawa lang ang pamilya natin, pati sila magsasuffer. Si Lord lang talaga ang magbe-bless sa atin, di yang sugal na yan.
Ganito kasi ang cycle ng sugal mga idol. Totoong madaling magkapera sa sugal. Kaya lang, kung gaano mo kabilis nakuha yung pera mo sa sugal, ganun din niya kabilis kukunin. Doble pa, triple, times five, mas malala yung babawiin niya. Halimbawa nanalo ka ngayon, kinabukasan, kukunin at kukunin na niya kahit na anong diskarteng gawin mo. Babawiin at babawiin na niya at mas, mas malaki pa yung kukunin niya. Kahit na sabihin na nating one week kang diretsong nagpapanalo, sa loob naman ng susunod na buwan, babawiin niya mas malaki. Kaya ang nangyayari, palubog lang ng palubog ng palubog. Kaya kung magbasa kayo sa comment section, wala, wala kayong makikita doon na sasabihin niya, ah, isang buong taon nanalo ako, nagkabahay ako, nagkakotse ako, gumanda buhay ko. Wala. Lahat sira, sira ang buhay. Lahat kinikwento nila kung paano sila nalubog sa utang, kung paano nasira yung pamilya nila. Ganon lagi ang mababasa nyo sa comment section. So, wal- tumigil na kayo. Walang magandang mangyayari sa buhay ninyo hanggat nagsusugal kayo. So, ito pa mga idol, panghuli. Ganda ng linya, yung Lord lang ang pwedeng makapag-bless sa atin at hindi ang sugal. Magtiwala na lang tayo sa Panginoon. Siya na ang bahala sa ating mga kanya-kanyang buhay. Lahat tayo nangangarap ng magandang buhay. Pero lagi nating iniisip sa bawat isa sa atin, iba-iba ang kapalaran na binibigay ng Diyos. So ayun mga idol, samahan na rin natin ang dasal. Malaking bagay yan. Lalo na kapag wala na tayong malapitan, lumapit tayo sa Kanya. Ipagdasal nyo lahat ng mga kamaliang nagawa nyo, uh, pagsisihan nyo, at malaking bagay yan. Matu- matutulungan kayo niyan. So maraming salamat mga idol. Sana mabuksan na yung mga utak natin, mabuksan na yung mga isip natin na sa sugal, wala talagang wala talagang magandang mangyayari sa buhay natin. Ang, ang yumayaman lang dyan, yung mga nagpapasugal, paulit-ulit kong sinasabi yan. Tayong mga tumataya, palabigasan lang tayo. Huwag niyong kakalimutan yan. Huwag niyo nang hintayin na magkasira-sira pa buhay niyo bago niyo maisipang tumigil. Dahil marami nang nasirang buhay dahil sa sugal na yan. Fake ano yan, uh, fake news. <laughs> Yung sinasabi nilang magkakapera ka. Magkakapera ka, saglit lang, pero saglit lang din kukunin. Hindi pa mag-iinit sa palad mo, babawiin na yan, triple pa. So ayun mga idol, maraming salamat sa panonood. Lagi niyong tatandaan, sa sugal, walang positive, lahat negative. Maraming salamat mga idol.